Pagdating niya ng ano, high school, hirap na hirap na magpapayat.
なんだこれ。なんちょうだい。
Yun.
Hindi magkagano'n.
Parang yung nanay, visit.
Tapos lagi na, no, niloloko ng mga classmate kasi taba-taba, no?
Ay, hindi pumasok.
ちょう だい。
Di sa waranay, de.
違う。
Dapat iniisip niya yun.
カルピス混
Mama,
Kung ano ang
ぜるだ
taba.
magiging lagay niya sa school kapag gano'n.
け。カルピス混 ぜる
Asa ko ni Alicia?
Mag-miss kami pagkatapos ng biyahe.
だけ。カルピス 混ぜるだけ。
Uy, bili! Kayo daw yung ano, kayo yung ano, kayo yung
<laughs> Yo?
Mga
kakanta.
混ぜるだけだから。
pasaway.
Hindi pa
Ayaw na kita maging pasaway.
カルピス。
kinlabi.
No.
Ayaw. Mahirap kang ano, pagdating sa bata mag-aaway tayo.
<laughs> Ano problema eh? Di ba ayaw tumagano?
Ayoko yun. Ayoko kung ganyan yung topic.
Nadadama ko pa
Hindi pala bagay sa inyo. Alin?
ang iyong mga halik na di ko mabura sa isip at diwa.
カルピス混ぜてある。
Ano yan?
Tila naririto ka pa.
Play na ba yan? Ay, ito yung MTV.
Naririnig mo ba
Bakit?
mga patak ng aking luha? Mananatili na sugatan ng damdamin sinta.
はい、違う。
<laughs> Sa bawat araw, bawat tibok ng puso, ikaw ang nasa isip ko. Alaala mo sa akin ay gumugulo, bakit di na lang bawiin ang hapdi sa aking puso? Pipilitin ko limutin ang pag-ibig mo, kung panaginip lang ito, sana'y gisingin ang aking puso. Sa'yo'y nangungulila sa iyong mga lambing at pagsuyo, sinta, maibabalik pa ba? Kung wala ng pag-ibig mo, wagas. Sa bawat araw, bawat
Maganda.
わあ。
tibok ng puso, ikaw ang nasa isip ko. Alaala mo sa akin ay gumugulo, bakit di na lang bawiin ang hapdi sa aking puso? Pipilitin ko limutin ang pag-ibig mo, kung panaginip lang Ito sana'y gisingin ang aking puso. Ikaw ang nasa isip ko. Alaala mo sa akin ay gumugulo. Bakit di na lang bawiin ang hapdi sa aking puso?
Kunyari,
Pipilitin ko limutin ang pag-ibig mo. Kung panaginip lang ito, sana'y gisingin ang aking puso. Kung panaginip lang ito, sana'y gisingin
gusto makalimutan, di ba?
ang aking puso.
Ano ni Jipong?
Hello. 10 minutes na lang daw.
Ang punggay.
Ayan, datong pang Facebook ha. <laughs>